Ayan po. Hello mga kapatid. Magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay muling dadako at muli po akong naatasan para sa ating prayer and fasting for the nation. Tayo po ngayon ay nasa season 28 na po ng ating gawain. Praise God po. And naniniwala po ako na mas marami pa pong season ang darating. Nakasama po kayo. Ayan. Ngayon po, bago po tayo mag-start, simulan po natin ito ng isang panalangin. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father God. Oh, glory, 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 Jesus. We thank you, Lord God, for this day, Panginoon, na ipinagkaloob mong muli na makasama ka namin, Panginoon, at mapapurihan, Lord God. Sambahin ang iyong pangalan, Lord God. Sa oras na ito, Panginoon, hinihiling ko po, Lord God, at pinagpipray ko po na ako po ay iyong itago sa iyong likuran nang ma-share ko po, Lord God, kung ano man po ang nararapat, Lord God. Bless me, O God, with your words, Lord God. Salamat po sa wisdom, Lord God, na ipinagkakaloob mo po sa akin sa araw-araw, Lord God. Nawa, Lord God, ang bawat masambit ko, Panginoon, ay maging blessing, Lord God, sa bawat isa na nakakapakinig, Lord God, sa oras na ito. At alisin mo po ang lahat ng bumabagabag, Lord God, sa akin, Lord God, maging sa akin, sa mga manonood, Lord God. Linisin mo po ang aming puso't isipan at mas makita namin, Lord God, ang kaningningan mo, Panginoon, sa buhay namin. Ano man po ang mga problema or pagsubok, Lord God, na dumarating sa aming buhay, Panginoon. Salamat po, Lord God, sa pagkakataon na ito na humarap uli, Lord God, at ma-share po, Panginoon, ang divine encounter ko po sa iyo, Panginoon. Salamat, Lord God. We thank you. We bless your name, Father God. This is all our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Ayan. Ano po ba yung sinasabi na God really looks like, or ano po ba yung encounter with God na sinasabi? Sabi po sa nabasa ko, isa siyang persona. So, bali yung Holy Spirit, siya yung pumapasok sa atin, siya yung nangungusap sa atin na magkaroon ng relationship with God. Kaya siya yung magiging instrumento para mas makilala natin si Lord. Ayan.
Sa lahat po tayo ay may mga kanya-kanya pong so tayo po ay mga uniquely na ginawa ni Lord. So meron tayong mga iba't ibang klase kung paano po natin nakikilala si Lord. Minsan iba-iba pang places, iba pang mga encounters sa buhay natin na nararanasan natin si Lord. Kaya dito po, ang sabi po, sometimes encountering God has physical effects on our body. Sometimes it makes us emotional, sometimes it's a prophetic sign, and sometimes we have no idea what's happening at all. Totoo po yan kasi nung nag-i-start pa lang po akong makakilala sa Lord, bali ano po ako, share ko lang po, so ipinanganak po ako na sa isang pamilyang Sagradong Katoliko. Ngayon po, medyo magulo na rin po ang aming mga pinaniniwalaan. Mother ko po is sa ano na po siya, Iglesia ni Cristo. Nirerespeto ko po yun. Yung iba ko pong kapatid, Catholic pa rin naman po. So, ako po, nag-start po ako bilang isang, ano po ba tawag din? Yung masaliksik po. Madalas po kasi ako maaya sa mga ganyang mga religious gathering. Like, nakarating na rin po ako ng Iglesia ni Cristo. Na-invite na rin po ako. Hindi ko po kasi malaman kung paano ko po ba makikilala si Lord kung sa pamamagitan ba ng iba-ibang relihiyon. Ayan po. Masaliksik po talaga ako that time. Siguro po mga <clears throat> nag-start ako ng high school. Yan. Medyo nakikilala ko na kung iba-ibang religion. Hanggang sa nag-start po ako sa Iglesia ni Cristo. And then, sa Baptist po. Medyo tumagal po ako dito. Napaka-solemn po ng Baptist. Pero Christian din naman po. Pero, iba po eh. Parang, ganun din po. May pastor din po, may mag-share din po, may mga life testimony din. Wala rin naman pong ganong pinagkaiba. Bukod po dun sa napansin ko na napaka-solemn po talaga. As in, kakanta ka lang, na nakaganon lang. Wala. Ni ugoy nga po, hindi ko napapansin doon na, hindi po sa inaano ko po yung religion ng Baptist. Nakikita ko lang po yung differences ng bawat religion. Tapos po sa Iglesia ni Cristo, naka-attend po ako one time, yun nga po, hiwalay ang babae sa lalaki. Tapos may, ano po ba tawag doon sa taas, yung nagsasalita po. Ayun po.
Tapos po, next po, nag-try din po ako sa Ang Dating Daan. Sa Ang Dating Daan po, kung i-compare ko po, ano po, sobrang higpit po. Na, ano po, halos hindi na po, parang ang tagal po ng service nila, tapos po, sobrang tahimik lang po. As in, nakikinig ka lang po kay Brother Eli po via telecast po, sa TV po namin pinapanood. <clears throat> Yan po, ang mga religion. Meron pa po, <laughs> nakapasok na rin po ako sa isang parang faith healing po. Yun, espiritista naman po na kung nababalitaan niyo po yung, hindi po sa pinag-ano ko po bali, gusto ko lang po i-share kung paano ko po talaga nakilala si Lord, paano ko po siya na-encounter sa buhay ko. Step by step po talaga. Yun nga po yung sa faith healing naman po, babae po siya, na nakakapagpagaling po. Yung, kunwari po may sakit ka sa, may nararamdaman ka sa tiyan mo. Tapos yung parang po may dinudukot na bigla na lang pong may parang dugo na kulay pink, tapos may bulak. Tapos kunwari may nakuha daw po siya na parang buto. Yun po. Yan, naranasan ko rin po yan na na-invite din po ako sa isang gathering na ganyan. Ayan po. So, paano ko mo mai-share kung bali dito po kasi, ayan po, nag-start na po akong maging born again Christian nung makilala ko po yung asawa ko po ngayon. Bali, hiwalay po ako sa una. Bali, Catholic po kami noon. Ngayon po, siya po, yan, nakilala ko po siya. Dati na po siyang nag-church sa Sita. Na ngayon po sa CLF na po. Hanggang sa nakilala ko na po si Ate Jean Joyce, si Pastora Be, ayan, si Mama po, ay mga tiyahin niya po, na uma-attend po talaga ng church. Yan po. Eto na po talaga yung nakita ko na na-feel ko po talaga yung presence ni Lord. Na sa umpisa po talaga, mahirap po talagang mag-adjust. Lalo na po yung nanggaling din po ako sa iba-ibang religion. Lalo na po nung from Baptist, sa Baptist po ako medyo tumagal, tas ito na nga po yung born again. So bilang bagong ano nga po, galing po ako ng Baptist. Halos hindi ko na po mataas yung kamay ko. Nahiya ako, bakit kaya nila tinataas yung kamay nila? Bakit napakaingay? Ganun po talaga yung naging first impression ko po nung umpisa po akong umattend sa church, sa CLF. Sabi ko, Weeks by weeks, yun po, kaka-attend, kaka-attend, mga Bible study po, ang dami ko na rin po inatenan. Nakaka-bless din po kasi talagang tinuturuan po kami na mag-share din po. Yan, si Pastor Ed po, nakilala ko rin po yan. Napakasipag po na pastor. Pupunta po yan doon sa Eskinita, nung doon pa po kami nakatira. Ayan, mangangaral po yan, magpa-Bible study po. Ayan, marami po kayong matututunan talaga. Kaya doon ko po na-realize na dito na po talaga. Na yung talagang tahanan na matatawag ko po na nararanasan ko si Lord. Ayan. So, yun nga po. Lagi naman po kasing katuruan sa church, sa Bible po na hayaan mong pumasok. Hayaan mo lang yung Holy Spirit na mangusap sa'yo. Kumbaga, choice mo naman eh. Hindi naman si Holy Spirit mamimilit eh. Kumbaga, nasa sa'yo pa rin yung kalayaan. Binigyan pa rin tayo ni Lord ng free will na tatanggapin ba natin tong Holy Spirit o hindi. Kahit nasaan ka mang lugar, ano man ang ginagawa mo, kung gusto mong saliksikin ang Holy Spirit, kung gusto mong magkaroon ng relationship with Lord, ayan, pray ka lang. Through prayer, malalaman mo ito. At yun nga po, nung nag-start na nga rin po ako sa CLF bilang isang born again, yan nga po, nagpa-baptize, nakakapakinig na rin po ng iba-ibang mga kwento po sa Bible. Yan po. Tapos po, yung minsan po, hindi ko po alam kung nagmamanifest na po talaga si Lord or yung Holy Spirit. Minsan talagang napakabigat na po ng ulo ko na yung pong naglalaban po yung pagiging tao ko, yung mga marami pong bumabagabag. Hindi ko po alam kung bakit po sumasakit po yung ulo ko every time na a-attend ako ng church. Yung may kailangan ba akong pakawalan? Kailangan ko ba na isuko lahat sa Lord? Yun po. Kaya po nung time to time po, natututunan ko na rin po na i-handle po yung mga ganong situation na kung bakit mabigat yung ulo ko. Siguro nga po yung dala po nung marami po akong iniisip at nilalabanan ko nga po yung Holy Spirit na mangusap sa akin.
Bilang Kristiyano po, meron po tayong responsibility. Binigyan po tayo ni Lord ng obligasyon na i-share ang Word of God, ang i-share po ang mga nagiging encounter po natin, ang Word sa Bible po, ang na-encounter natin with God, lalo na po sa ating pamilya. Praise God po na kahit papano po nakakapag-share na rin po ako sa kanila ng mga experiences ko regarding po sa pagiging born again ko. Ngayon po yung kapatid ko po na may sakit, talagang pinagpipray po namin siya kasi po may sakit po siya sa atay. Ngayon sabi ko po, ito pong kapatid ko na to, hindi po talaga siya madasalin. Siguro po, nagpipray siya pero hindi po talaga yung every Sunday or ano po. Talagang hindi ko pa po siya nakakausap personally regarding po sa kanyang faith. Pero sabi ko nga po, si Lord naman na po yung gagawa ng way. Si Lord na yung, sabi ko, Lord, ikaw na po yung mangusap sa kanya. Na <clears throat> ikaw na po yung kumilos. Ipakita mo po yung mga miracles na pwede mo pong magawa sa kanya. And sabi ko nga po, habang <clears throat> nabubuhay tayo, binibigyan pa rin po tayo ng chance si Lord. Ayan. Ayan po. Gusto ko po na kahit papaano po, makilala niya po si Lord. <clears throat> Ayan. Dati po, nakaka-experience din po ako ng, hindi ko po masabi na depression or ano po, pero mahilig po talaga kasi ako yung <clears throat> super advanced po talaga mag-isip na masyado pong maraming alalahanin sa buhay, marami pong pagsubok. Kaya sabi nga, magbasa ka lang ng Bible kasi doon makikita mo <clears throat> yung makakasagutan sa mga tanong mo na paano mo male-let go yung mga ganyang pag-iisip, paano mo maiaalis sa yung sistema mo na lagi kang parang akala mo lagi kang mag-isa, parang laging wala ka nang mahinga ng tulong. Yun po. Gusto ko rin po na ibalik sa Lord ang lahat ng pasasalamat kasi sa kabila ng dami po ng aking kasalanan, sa dami po ng <clears throat> yung pagiging pasaway ko po mula noon, nandiyan pa rin po siya para saklolohan ako. <laughs> Sorry po.
At hinihingi ko po ng tawad yung minsan pagsasawalang bahala ako sa kanya. Masyado ako naging busy sa <clears throat> kung paano ako kikita ng pera, ganyan. Super nakaka-bless po kasi ngayon po na <clears throat> kasal na po kami, mas mabibigyan ko na po siya ng oras. Ngayon po, nagmi-ministry na rin po ako. Thanks God. Nagtuturo na rin po ako sa Sunday school. At ngayon po, naghahawak na rin po ako ng kababaihan. At sabi ko, parang hindi ko kaya to, Lord. Kasi ang dami ko pang gustong i-correct sa buhay ko. Pero, sabi nga, diba, hayaan mo lang kumilos, Lord, sa buhay mo. Kasi, nasasayang lang yung bawat araw, yung bawat oras na ginugugol ko dito. Tapos, hindi ko man lang siya mapaglingkuran. Sabi ko, kailan pa? Ilang taon na akong Kristiyano. Pero, wala pa akong napapatunayan sa kanya. Sabi ko, kung hindi naman para sa akin to, ikaw na yung bahala, Lord God. Sabi ni Pastora Tess, baka pwede, ayun nga po yung nag-start, baka pwede ako na mag-teacher, maging assistant sa taas. Sabi ko, parang hindi ko kaya kasi parang hindi ko calling talaga yung pagiging teacher. Pero, time to time po, natututunan ko na rin po, nai-enjoy ko na rin po yung pagtuturo. Kasi nga, hinahayaan ko lang na bigyan ako ng wisdom ni Lord na bawat mag-i-start ako ng isang lesson, nagpe-pray ako para sa guidance niya, sa wisdom. Sabi ko, hindi ko kaya talaga kasi mga bata. <laughs> May ano po yung pasensya ko, parang napakaiksi po para sa mga bata. Andiyan po yung <clears throat> chinat ko na po si Apple, si Teacher Apple. Sabi ko, parang hindi ko na kaya. <laughs> Parang, may natututunan ba yung bata sa akin? Parang ganun po yung lagi kong tanong na hindi yata ako para dito. Ganun po lagi yung sinasabi ko. Ayun po, <coughs> praise God, ilang buwan na rin po ako nagtuturo.
Tapos po sa sumunod po yung sa kababaihan po, na matagal din po ako nahinto. Hindi po ako gano'n nakaka-attend every Tuesday. Ngayon po, isa na po akong acting OIC lang po for the meantime sa kababaihan. Pero na-assign po ako bilang secretary po sa Women's Ministry. And praise God po kasi kahit pa paano po nakakayanin po namin ni Sister Camille, yung pong president po namin, or siya po yung namumuno sa ngayon. Nagpapasalamat po ako sa buhay po nila Sister Jean Joyce po, ni Ate Jean, na nariyan po palagi para i-guide kami. Ano man po yung mga <clears throat> pinagdaanan namin, ano man po yung struggle namin sa buhay, talagang nandyan po siya. Magtatanong po yan kung bakit di ka umattend, ano nangyari, kaya po mangungumusta po yan. Lalo na po pag hindi po nakaka-attend. And yun nga po, <clears throat> napaka laki po talaga nung ibinago ng buhay ko. Simula po nakilala ko si Lord. Dati po kasi talagang literal na pala decision po ako. Ngayon po talagang every time na nahihirapan po akong mamili, yung talagang option ko po, ang the best choice ko po is to seek God first. Seek His, kung ano po yung nararapat na maging, kung ano po yung mararapat na tahakin ko or gawin kong plano para sa bagay na yun. Ngayon po, regarding po sa manifestation, nararamdaman ko po eh. Kaya lang po, nandun na eh, umiiyak na po ako, humahagulgol. Pero parang pinaglalabanan ko pa rin po. Yan po yung lagi kong pinagpipray na every soaking po, gusto ko po talagang ma-encounter si God. May mga nakikita na po ako. May mga gusto na ako i-share, pero yung hiya, yung confidence, hindi ko pa rin po maramdaman. Kaya gusto ko po pasama sa prayer yun. Kasi hindi ako pwede yung upo lang eh, nakaupo lang. Gusto ko magpagamit sa Lord. Lalo na po kung matutuloy po yung evangelism po. Gusto ko pong sumama. Gusto ko pong makapag-share po sa mga bata ng kung paano po yung naging pagkilos ni Lord sa buhay ko. Super blessed po talaga na <clears throat> Na makasama po sa mga ganitong gawain. Super pinagpapasalamat ko po yun sa Lord. Kung paano niya po, ano po tawag dun yung pinihit niya po yung buhay ko na, yung buhay ko dati na super ibang-iba po ngayon. Sinasabi po na malayo pa, pero malayo na. Lahat po ng kahilingan ko noon na sa hinagap, hindi ko po mai-experience. Super laking pasasalamat ko talaga sa Lord. Yung magkaroon na po ng buong pamilya, nakakasama ko na po yung mga anak ko. Super blessed po talaga. Kasi dati hirap na hirap po talaga ako makasama yung dalawa kong anak. Pero sabi ko nga, through prayer, magkaroon ka lang ng pananampalataya sa Lord. Ngayon po talaga nakakasama ko na po sila. Alam kong isa po sila sa mga nasaktan sa panahon na nagkahiwalay po kami ng father nila. Pero hinihingi ko talaga ng tawad sa Lord yun. Kasi hindi ko na po talaga kaya. Ngayon, wala naman po akong trabaho noon para makuha ko po yung mga anak ko. Pero praise God po, ngayon pong lumalaki na sila. Nakakapagbakasyon na po sila sa akin. Naakay ko na po sila sa Lord. Sabi ko nga po, araw-araw, lagi ko pong sinasabi yan sa Lord na hindi ko man po sila kasama, Lord. Ikaw po sana yung maging magulang nila sa paglaki nila. Ikaw po yung nakita nila sa araw-araw sa pagpasok nila sa school. Ikaw po yung mag-guide sa kanila na ito dapat, mali yan anak. Dapat ganito yung gawin mo. Ganun lang po yung talagang simpleng kahilingan ko sa Lord. Ayun po, bumabawi na lang po ako sa kanila every time na nandito sila. Sabi ko, church tayo ha. Ganun po. Kaya, super nagpapasalamat po talaga ako sa Lord kung paano niya po ako binago. Kung paano niya po tinatabas yung mga pag-uugali ko na hindi nararapat. Napakabuti po talaga ni Lord sa buhay ng bawat isa. At lahat po talaga may testimony na nagpapahayag na hindi tayo pababayaan ni Lord. Lagi siyang nandyan para sa atin. Sa asawa ko na Lagi pong nariyan na support lang po sa pagmi-ministry ko sa Lord. At pinapayagan niya po ako na ma-involve sa ganitong mga gawain. Super thank you po, Lord God. Yan po. And bago po tayo, salamat po sa pakikinig. Medyo emotional lang po. Sorry po. Kaya habang nabubuhay pa po tayo, pagamit na po tayo sa Lord. Huwag po nating isipin yung mangyayari para sa mundong ibabaw na to. Isipin natin yung kaharian na nag-aantay sa atin. Kasama si Lord. Sabi nga po, di ba? Do not be weary, for I am with you. Kung sa tingin mo wala kang uulamin mamaya, pray ka lang sa Lord. Hingi ka lang ng guidance. Bibigyan ka niya ng kasagutan. Kung ano man yung iniisip mo para sa kinabukasan, pray ka lang. Seek Him. Makikita mo yung mga kasagutan. Kaya nagpapasalamat po ako sa Lord kasi may mga ganitong gawain po na binigay niya na makapag-share po ang bawat isa. At ngayon po ay tayo po ay magtatapos sa isang panalangin. Hallelujah, Father God. Oh, glory Jesus. We worship you, Father God. We thank you, Lord, for this day na ipinagkaloob mo, Panginoon. Salamat sa presensya mo, Panginoon, na hindi ka nagbabago, Lord God. Hindi mo kami pinababayaan, Lord God. Hindi mo kami iniiwan, Lord God. We love you, Jesus. We love you, Father God. We thank you po na patuloy kang kumikilos sa bawat isa. Na patuloy mong pinapakita, Lord God, ang iyong mga miraculous ways, Lord God. Na <clears throat> hindi ka nagsasawa, Lord God, na mangusap sa amin, Panginoon. Nabigyan kami ng mga dahilan upang sambahin ka pa, Lord God. Papakita mo, Lord God, kung ano yung mga kaya mo pong gawin sa buhay namin, Panginoon. Sa mga na-encounter namin na problema, Lord God, naniniwala po kami na may kasagutan na dito, Lord God. Sa mga may karamdaman, Lord God, mula ulo hanggang paa, Lord God. We claim it, Lord God, na pinagaling mo na po ang bawat nakakaramdam nito, Lord God. Sa mga puso po na naliligaw, Lord God, Sa mga kapatiran, Lord God, na pilit nilalabanan, Lord God, ang pagsamba sa iyo, Lord God. Bigyan niyo po sila ng wisdom, Lord God, na mas makilala ka pa po nila, Panginoon. And we thank you, Lord God, na binigay mo pa rin po ang pagkakataon na ito, Lord God, na ma-share ko po, Lord God, kung ano po yung mga nakita ko, Lord God, sa pagkilos mo sa buhay ko, Panginoon. We thank you, Lord God, na sa bawat pagtawag namin sa iyo, Lord God, may katugunan ka, Lord God. Maging yes man to, maging no man to, maging paghihintay man ito, Lord God. Naniniwala po kami na may kasagutan, Panginoon, at bawat problema, bawat struggle, Lord God, bawat pagsubok sa aming buhay, Lord God, tinitreat po namin ito bilang blessing, Lord God. Dahil <clears throat> kung hindi dahil dito, kung hindi dahil sa mga pagsubok na ito, hindi kami magiging matatag. Hindi magiging ganun ka-strong ang aming pananampalataya sa iyo, Lord God. Naniniwala kami na pinagtitibay mo lang kami, Panginoon, para sa mga tatahakin pa namin, Lord God, mas maging matibay po kami, Panginoon. We thank you, Lord God. We bless your name, Father God. Sa iyo po lahat ang kapurihan, Panginoon. In Jesus' mighty name, Amen.